Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Andito na naman po ang inyong si Dwendina. Yan. So, kaya po ako nag-video ngayon kasi may nabasa akong mga comment doon sa past video ko kung papaano nga daw ba makapag-apply ng isang caregiver dito sa U S. So, yan yung ating sasagutin ngayon sa araw na ito kung papaano nga ba mag-apply ng caregiver dito sa U S. At yung nabasa ko ay parang taga-Pilipinas. So, yan ang ating pag-uusapan. Kaya, pero bago natin pag-usapan yan, ay papasukin muna natin ang ating intro. Kaya, pasok intro! So, yan guys, ating pag-uusapan ngayon kung papaano nga ba makakapag-apply bilang isang caregiver dito sa U S. Ano po? So, yung po nagtanong sa akin, dun sa aking, uh, nag-comment dun sa aking video, sa, yung huling video ko, uh, na, ang comment nila sa akin ay papaano daw ba makakapag-apply dito sa Amerika bilang isang caregiver. Kasi, uh, certified daw sila, uh, na, meron silang certificate, so pumasok siguro sila sa TESDA or saan man sila pumasok sa Pilipinas. So, ito po yung masasabi ko at ito po yung sagot ko. Uh, base po sa aking nalalaman, ano po, at base rin po sa, ex- sa experience ko ay uh, wala akong alam na agency na nag-hire direct na sa Pilipinas kukunin ang caregiver. Wala po akong alam kasi ang alam ko po sa ganan, uh, malaki po kasi ang magagastos ng agency kapag po nag-hire sila ng caregiver na outside dito sa Amerika. Let's say sa Pilipinas, mahal po yung kanilang magagastos kasi syempre uh, kailangan ninyong uh, ng working visa, kailangan din syempre meron din ticket kung halimbawa man. So malaki pong expenses yon para sa agency. So, ang priority ng agency na naandito ay yung kumuha ng tao or caregiver dito na mismo nakabase sa U S. Ano po? So, uh, madali kasi kung andito ka na. Andito na yung uh, gustong mag-apply. Kasi kung tutuusin, marami naman pwedeng pag-applyan ng caregiver dito. Ano po, uh, basta may marami kang ka-, may kilala ka na, na pwedeng kang tulungan para makapasok ng caregiver. Katulad ko, um, Ako naman, hindi naman ako certified talaga na caregiver. Hindi ako pumasok at wala akong certificate bilang isang caregiver. Uh, ang sa akin lang ay based on experience. At saka doon naman sa aking alaga ay hindi komplikado dahil companionship laang. So, hindi ko kailangan ng, ng talagang training. Although, kailangan talaga ng training kasi hindi mo talaga maaasahan, ma, maaano na, yun lang talaga yung gagawin mo sa kanila. Kailangan din ng training, pero based on experience naman, matututunan mo na yon. Matututunan mo na dito kung ano yung mga dapat mong gawin bilang isang caregiver. So, yan po yung aking nalalaman na walang nag-hire ng agency na kukuha sa Pilipinas. Kaya yung iba ay ang ginagawa nila, nag-a-apply sila ng ibang visa, let's say tourist or student visa, para makapunta sila dito kung suswertihin kayong mabigyan ng visa. Yun naman po yun. Tapos, yun talaga ang kanilang target na work kasi yun talaga yung pinakang safe na trabaho para dun sa mga walang papel dito sa Amerika is caregiving. Yun po talaga yung pinakang safe na work. Kasi hindi naman po pwedeng mag-work sa labas, let's say sa mga fast food, grocery, kasi humihingi yan ng mga papers. Humihingi ng papers yan. So, kaya ang talagang pinakang anong work dito is pagki-caregiver. So, yan po. Yan po yung base lang po sa nalalaman ko, wala po talagang nag-hire ng direct na caregiver na magmumula pa po sa Pilipinas or sa ibang bansa kung dito po sa U S pupunta. So, yan po ang aking masishare sa inyo. At yung iba kasi, ginagawa nila, magtuturi sila dito. Tapos, kung gusto nilang mag-work, yun, mag-work sila bilang isang caregiver. Yan, yan po yung, yun yung alam ko na talagang mabilis na work dito. Ang pag-a-apply naman guys ng uh, dito ng caregiver, mabilis naman guys. Sobrang bilis naman. Uh, katulad ko, nakapag-apply ako ng caregiver kasi dun sa mga kaibigan, kakilala, yan. O tanong-tanong, o baka may kilala ka na ganito, mag, mag, na kailangan ng caregiver, pwede mo akong i-refer, available ako ng ganito, uh, yan. So, yan, yung aking care, yung aking isang agency ay nakilala ko siya doon sa nakilala ko lang din na isang kaibigan na yun, ibinigay niya yung contact number nung agency na yun. So, yan, nagtumawag ako, tapos tinanong ko kung baka kaila-, kailangan nila ng caregiver, available ako. And then, uh, sinabi ko sa kanila na, uh, kung syempre, pwede mo sabihin kung, uh, ano lang yung, ano yung kaya mong gawin doon sa client. Let's say, ako kasi, hindi ako po pwedeng magbuhat. So, sinabi ko doon sa agency ko na hindi ako pwedeng mag-lift kasi ay, uh, masakit yung aking lower back. So, hindi ako pwedeng may lifting. Kung meron siyang companionship, uh, yun ang much better para sa akin. So, yun nga, uh, nag-usap kami, kinausap niya ako, yung parang hindi naman totally interview, nag-meet kami, nag-meet kami dito na mismo. Ito, ito yun, itong client ko ngayon, yun yung ibinigay niya sa akin. So, isang taon na ako dito sa client ko na to. Yan. So, dito kami nag-usap na, uh, ito yung aalagaan ko. So, uh, in-endorse niya ako dun sa, sa client. Tapos, tinuro niya sa akin kung anong gagawin. So, basic na basic lang yung gagawin. Kaya, tinanggap ko kasi wala siyang lifting. Hindi siya mag, hindi ka magpapalit ng diaper. Kaya, ma- madali lang. Bali, ang gagawin lang sa kanya is pagpasok mo ng twelve P M, ipagpe-prepare mo lang siya ng kanyang lunch. Tapos, kukunan mo lang siya ng vital sign. Yan. And then, lagi naman siyang nagnanap. And then, yun, kapag yung may laundry siya, yun, ilo-laundry mo yun. So, salang lang naman yun eh. Salang lang. Tapos, pag ano, tuyo mo na naman yun ma- makukuha, titiklopin na lang. Eh, ilang piraso lang, meron tatlong piraso, apat na piraso. So, syempre, wala ka naman din ginagawa. Gawin mo na yung, ah, trabaho na, alam mo yung madali lang, basta sobrang dali lang. Tapos, may agency naman na talagang, ah, marami silang kinukuhang mga papers. Yung agency ko, ang kinuha lang niya sa akin yung S S N number ko. Yun. At saka, parang I D ko lang, yung driver license ko. Yun ang binigay ko sa kanya. Yun lang. Yun lang yung ano. Kasi, um, ginagamit nila yun sa tax. Kaya, kinukuha nila yung mga, yung ganong ano, yung S S N. Yun kasi ang importante dito, yung S S N. Yun yung Uh, parang sa Pilipinas ay parang S S S, parang ganon. So, ang nagkakaroon ng ganon dito ay yung may mga papel. Yung mga residente dito, yan yung may green card, yung, so yung residente dito, yun po ang nagkakaroon ng S S N. Pero meron din silang sinasabi na T I N. T I N number. Kung wala kang S S N, T I N number. Yun po yung nakakakuha yata noon ay yung mga, ang, ang visa ay yung student visa. Yan, yung mga ganon po ang ano, ang nakakakuha ng mga, ng mga T I N, parang ganon. Ewan ko, hindi ko lang po alam kung saan sila kumukuha, pero um, yun po ang usually na hinahanap ng agency. Ano po, yung iba namang agency, hindi naghahanap ng mga papers. Kasi especially kapag alam nila na walang papel, gusto lang talagang mag-work. So, binibigyan nila ng chance na makapag-work dito. Kaya, sobrang dali lang guys, mag-apply ng caregiver dito sa U S. Kung andito na kayo mismo sa U S. Napakabilis maghanap. So, yung mga gusto talaga mag-caregiver na andito na sa Amerika, ang bilis mag-apply. Lalo na kung marami kayong kakilala. So, po pwede kayong magtanong-tanong kung meron ba silang kakilala, naghahanap ng caregiver, yan. So, ang magiging puhunan nyo dito, syempre, kailangan natin ay medyo friendly tayo. Yan, kasi sa pagiging friendly natin, yung hindi tayo suplada, yan, marami tayo makikilala, pwede tayo magtanong kung ano, kung may available work na ganito. Napakabilis lang, guys. So, ano pang iniintay nyo? Kung talagang gusto nyo mag-caregiver, apply na. Madaling mag-apply dito, guys, ng caregiver. Hindi lang yung ano ah, wala lang talaga yung direct hire na galing Pilipinas. Kung meron lang na, na, na direct hire, ay naku, marami na akong na-recommend na pwedeng caregiver. Ano, kung meron lang talaga na nagda-direct. Siguro yung iba may nagda-direct, pero hindi, wala akong alam, hindi ko alam dito eh. Siguro yung iba nagda-direct, yung may ano, siguro family nila ang kinukuha, ganun. Kasi syempre, gagastusan, gagastusan nyo talaga yun eh. Gagastusan talaga yun ng agency ng pagpunta dito. Marami kasing kailangan ng mga papers din. So, yan lang guys ang masishare ko sa inyo. So, dun po sa nagtanong ng paano mag-apply ng caregiver dito. Ang sagot ko po kung andyan po kayo sa Pilipinas ay wala po akong alam talaga na nag-hire direct na, na Na andito na kukunin sa Pilipinas na caregiver. Pero kung makakapunta naman po kayo dito, ay talaga pong hindi kayo mawawala ng work kung talagang gusto nyo mag-caregiver. Kasi marami po talagang nangangailangan ng caregiver kasi uh, marami po talaga dito na mga old people, yan. Yun nga ang sinasabi. Ang pera daw dito sa Amerika ay nasa mga matatanda. <laughs> Yan po yung sabihan. Yun lang po mga sabihan ng mga caregiver dito. Yan po, syempre, natututunan ko lang po, naririnig ko lang din. Kasi hindi naman po ako matagal ng caregiver. Baguhan lang din po akong caregiver. Bale, mag, parang magto two years pa lang po akong uh, caregiver. Yan. Kaya, yung sinishare ko po sa inyo, yun lang po yung experience ko. Kaya, uh, disclaimer lang po dun talaga sa may mga alam, may mga alam talaga. Ano po, uh, yung akin lang naman sinasabi ay based on my experience. Ano po, ayun lang po yung sinasabi ko, yung alam ko. Ano, so yun lang po guys. Sana ay uh, mag- nagustuhan niyo yung share ko sa inyo. Kaya hanggang dito na lang po ang aking video. Kaya dun po sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po ng ating YouTube channel, Dwendina Life in U S. Yan. Andyan po aking aking mga journey bilang isang caregiver. Yan. Diyan ko, ina-upload ko po dyan kung ano. And then, uh, yung mga buhay Amerika ko. Yan. Yan po ang aking mga topic dito po sa aking video. So, please subscribe po and then pa-click po ng notification bell para po ma-notify po kayo pag po may bago po akong uh, video. At kung meron naman po kayo mga katanungan, pwede nyo rin po i-comment doon sa aking mga video para masagot ko po ang inyong mga tanong about po sa pag-caregiver. Ano po? And then, uh, paki-like na rin po and um, share, comment na rin po kasi malaki pong tulong yun doon sa video kasi uh, yung mga like ninyo, yan. Yan po, malaki pong tulong din yan. And yan, hanggang dito na lang po ang aking video. So, magpapaalam na po ako sa inyo. Thank you so much po dun sa lagi pong sumusuporta sa akin, nanonood ng aking mga video. Maraming maraming pong salamat. Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko po, sa susunod ko pong video, baka po, baybayin ko po kayo. So, ngayon po, hindi kasi ako nakapag-prepare kung sino yung mga lagi nagko-comment. Yan, yung laging nakasupport doon sa mga video ko. Yan po. So, ngayon po, ako po yung nagpapaalam na. Kaya ang masasabi ko, think positive, always pray. Bye! Ito po ang inyong Dwendina Buhay Caregiver. Bye!